Wow. Ang pakain ay dayami. Ay! <laughs> Pati unahan, hulihan. Napakaganda. Wala. Hi guys. Good afternoon. Ayan, binisita natin yung baka ni ex-kapitan. Ayan, hindi pa nabibenta niya yung mga baka niya. Titingnan natin mga bossing.
Magandang hapon po.
Ayan, oh. Andito pa rin. Tapos may malaki rin dito, mga bossing. Ito bossing, oh. Ang laki nito. Malaking ganador. Laki nito, oh. Dayami ang pagkain nila. So, yung mga bossing, hindi pa naibebenta ni ni Kap itong kanyang mga bakang <clears throat> malalaki. Pero mga ilang buwan daw ay ilalabas niya na. Napakalalaki bossing, oh. Wow. Ang pakain ay dayami. Ay! <laughs> Nasinga. Tapos yan, boss. Ang lalaki, oh. Wow. Parang mas lumaki pa si... Parang mas lumaki pa mga bossing. Nung pumunta ako dito, mga ilang buwan na ang nakakaraan. Ito, oh, matipuno na yung katawan niya. Mas lumaki pa siya. So, ayan guys, oh. Mas kumapal ang kanya, kanilang mga hulihan. Ayan, tapos ito pa, may malaki pa dito. So, ayan, boss. Dalawang malaki. Ah, ito pa palang isa. Bali, tatlo. Mayroon pang torete. Mailang ano na kaya ito?
Alin?
Higitan, dal ano nga, isang daan ito?
Mahigit na ito.
Mahigit isang daan na ano. Parehas yan, mahigit isang daan. Parehas malaki eh.
Pero mas maganda ang kwanto.
Ayan.
Maganda ang hulihan ito.
Maganda ang hulihan ano.
Pantay. Itong isa medyo maliit ang ilalim.
Oo. Ganda.
Ito maganda. Malaki po ng mga paa nito.
Napakalaki ano.
Ang laki ng paa.
May malaki rin dito, bossing. Isa pa. Pinapakain ng dayami. Tingnan natin yung mga inahin doon at may torete. Mayroon ding torete.
So ayan mga bossing. Kumakain din yung inahin. Parang ito ay buntis na. Laki ng tiyan.
Na, oo.
Tapos may dalawang torete mga boss.
Mm.
Torete ba ito o dumalaga?
Oo.
Ah, dumalaga.
May mga ano na, pahila na.
May mapahila na. Dumalaga pala ito. Buntis na yung inahin, oh. Laki na ng tiyan.
Mm. Ah, parang dumalaga ano.
Parehas dumalaga.
Mm.
Malaki na ito. Parang kambal pero hindi yan magkambal.
Anak ito na itong isa.
Ha?
Anak na itong isa.
Oo, tig-isa sila. Tig-isang anak. Ito pa, oh. Ito yung isa. Alpas lang yung ano inahin dito sa loob ng kulungan, oh.
Mm.
Alpas. Ganda rin ng mga inahin. Parehas, ano na, parehas buntis na, oh. Parehas malaki ang tiyan. Mga dumalaga.
Mm.
Ganda sana yan kung yan ay torete.
Iba-ibang presyo.
Mm-mm. Tapos meron din ditong isang ano, malaki na. Yan, oh. May ma, siguro anak din ito kaya ito? O binili?
Wala dito, ano, wala na, oo.
Oo, ba, parang binili ito.
Tatabain na lang.
Patabain. Ganda nung ano dito nila, oh. Ulahan. Yung kural nila, oh, ang laki. Tapos doon, malawak pa doon. Pwede pag-ulahan sa banda doon. Ayan mga bossing, tabi lang ito ng highway. Tapos meron sila ditong silungan ng mga dayami. Ayan, oh.
Ang dami na. Ang dami ng
Mga pakain. Ah, ito pa, oh, meron pa dito.
Mga baby, malalaki.
Magaganda, oh. Ito, torete to.
Hmm.
Kinulong na niya. Tinalian, oh.
Kasama, nasasama yung nanay.
Hmm, sinasanay na. So yan ay nakagayan lang. Hindi na sila gagalaw-galaw.
Hindi na yan. I-adjust na lang nila yan, ano, pagka yung ano na, tapos nang kumain. I-adjust na lang tali.
Palakihin. Pinapataba dyan. Para hindi na sila uh, malikot dyan. Kain tulog lang sila dyan.
Hmm. Pag tumaba, mas malaki ito.
Lalaki pa kaya ito?
Oo, mas malaki ito. Ito yung maganda, oh. Pantay na pantay, oh.
Lalaki pa yan.
Katawan nito, oh.
Hmm. Wala kami.
Ano doon, may mas malaki pa dun sa ano, kabila.
Hmm.
Ayan, bossing, ang baka ni Kap. Hindi daw siya makaano, madumi daw si Kap. Katatapos lang niyang mag, ano, magpakain nitong mga baka niya.
Ganda po.
Nandito na si Kapitan. Nagano kasi siya, oh. Magandang gabi po. Magandang hapon. Ganda ng huli, ano, bilog. Galing ito ng Padre Garcia. Binili daw ito na. Ito nga, bossing.
Kanya. Wala na. Ah, uh, balikan ninyo bukas. Ako lang ay may lakad ng tao ko sa lugar.
Opo. <laughs> Sige po.
Dito lang po kami sa may titingnan po namin yun.
Pupunta lang po kami doon.
Oo, puntahan ninyo yung dalawa doon.
Salamat po. Ayan. Salamat po.
Salamat po. Salamat.
Ayan guys, pinunta natin itong isang lawigan ni Kap. Kasi, ayan, may maganda sila ka akong nakita dito ng baka eh. Itong malaki. May ganado rin dito. Tingnan natin. So, ayan, bossing. Ganda ng mga ano dito eh. Ulahan. Malawak din ang ulahan dito ni Kap.
Ang
Itong maganda. Ang angas. Kaya lang baka ito'y manghabol kaya ito.
Hindi yan.
<laughs> Sige nga.
Ang ganda ng ano, oh. Puno ang katawan, ano?
Puno ang katawan.
Oo. Ano, oh.
Maganda ito, bossing.
Napakaganda.
Uy, baka matapang yan ha.
Dito ka dito. Ayan, kaya ito, ito, ito nga.
Ito, bossing.
Ay, ito ang katawan nito.
Ganda ng katawan, oh. Puno ang katawan. Ito maganda din, oh. Kita niyo yan, bossing.
Oo, ay, ang pangganda. Eh, mapaunat huli, malaki.
Ganda.
Oo.
Unahan at huli.
Malaki talaga, oh. Ang ganda ng pagkapigi, bilog na. Pantay na pantay.
Ayan daw. Oh, tingnan niyo naman. Oh. So, ayan, bossing.
Parang ng bola ang katawan niya.
Bula. Bilugan na.
No?
Pambenta na nga ito, boss.
Ito ang pambenta.
Napakaganda. Super quality naman itong bakang ito. Tambok ng puwitan. Pati unahan, hulihan. Napakaganda. Wala pating sungay oh. Manapakaliit lang ang sungay niya oh. Hindi siya sungayin. Ayan. Quality. Wow. Ayan guys. Siguro ito ay pinapakain din ng feeds.
Oh, kids to. Talagang mga ano to. one twenty.
Sigurado guys na mahigit na isang daan na ito.
one twenty.
Mga one twenty. O higit pa.
Ganda oh. Mm-hmm.
Ayan mga bossing.
Ganda na.
Ito ang quality na baka. Hindi lang sa unahan maganda, pati hulihan. Tingnan nyo naman oh. Hmm. Saka ito guys ang sungayin ng malahi, hindi siya sungayin. Bahagya na lang humaba ang sungay. Ganyan ang malahing baka mga bossing. Hindi humahaba yung sungay nila. So ayan mga boss. Pinakita ko lang ito kasi ibebenta na daw ito. Ayan. Salamat mga bossing. Thank you for watching.